Daw sir, ah, subukan mo daw yung masakit na tapilok, sir.
Eto hindi ko siya kayang.
Oo.
Eto, hindi tulad nito, talagang napupuwersa ko.
Nagagano siya. Yung pag-upo kanina, sir.
Yung eto nung pag-upo ko dito, eto ramdam ko yung sakit dito, yung part, eto yung part, ito.
Oo. Yan diyan na area.
Yan, yan.
Sige. Isa pa, kulang. Yeah, yeah.
Pa-stitch ako din.
Ganito yung
Two, three, four, three. Atras tayo, sir. Pinakadulo. Kamay dito dalawa. Open. Hinga malalim. Labas. Dami. Last tayo, sir. Hinga malalim. Labas. Wala gaano. Check mo ulit ngayon, sir. Baka kasi hindi pa siya fully healed tapos uh, kailangan na siya ng time healing lang.
Mm.
Ay, kanina napakakonti lang ng gumalaw eh. Check natin yan. Ah, sige, yun nakapana na, sir.
Mm. May nabawasan, pero meron pa rin siyang sakit.
Meron pa rin sakit.
Dito. Tapos kanina, pag yung paa ko ini-stretch na gano'n, meron talaga siya dito.
Oo. I-ganito mo daw, sir, yung kaninang yan. Kung nagbago ba yung sakit o same lang siya.
Medyo, siguro may nabago pero konti lang. Pero na-stretch.
Konti lang. Ah, matik na yan, sir. Time healing yan.
Time healing.
Oo. Uh, antayin mo na lang. Kasi walang, wala halos gaano changes eh. Ibig sabihin lang yan yung ligament natin. So, antayin mo na lang siya mag-healing na siya.
Mm.